Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today, ang isi-share ko naman sa inyo is paano ka nga ba mag-upload ng mga videos sa iyong uh, Facebook page. Okay? Ang gagawin mo lang guys, puntahan mo yung iyong Creator Studio. Itong Creator Studio na application ay makukuha mo or madadownload mo using Play Store or App Store. Okay? So yan, i-open natin to guys, itong Creator Studio. So yun nga guys, pag na, uh, nandito ka na sa Creator Studio, nandito na yung mga details ng mga bin, uh, in-upload kong mga videos o yung mga recent post mo. So kung paano mag-upload, ang gagawin mo guys, pupunta ka muna dito sa home. Ayan, ito sa baba guys, gawing baba. Ito, tingnan mo yan. Kasi halimbawa, pag na-open mo, halimbawa nandyan ka, iba yung makikita mo dyan. Pero pag nandito ka sa home, yan. Yan ang makikita mo. Then, ang gagawin mo guys, i-click mo itong sa taas. Itong bandang pinakataas na right. Right sa taas. To, ito, ito. Yan, ito. Yan, i-click mo ha. Ito, click mo yan. So, ito guys, papipiliin ka. Reels, video, photo. Ano daw ba yung i-upload natin? So, since ang i-upload ko is video, so click ko yung video. Yan. So, ito nga guys, nandito na sa gallery ko yung video na i-upload ko. So, ito ang yung pipiliin ko kasi ito naman talaga yung gusto kong i-upload. Yan, i-click mo lang, then click mo yung next. Yan. So, nandito na guys yung i-upload ko. Then, ilalagay natin dito guys yung video title. Ano ba yung title ng video? So, itatype ko dito yung title ha. Yan, paano mag-add ng biller sa GCash. Yan. So, depende sa inyo guys kung anong title ng iyong video, ha? Yan. Pag nalagay mo na guys, yan, okay na. Done na. Pwede mo siyang lagyan ng description dito. Yan, dito sa baba. Ayaw ah. Yan. Kung gusto mo lagyan dito ng description. Ngayon, kung ayaw mo naman lagyan, okay lang naman. Tapos, mamimili ka dito guys ng kung anong gusto mo. Lalagyan natin siya ng thumbnail. Thumbnail, pwedeng gamitin mo yung itong existing sa video or mag-add ka ng iba.
So, yun naman nakalagay dito, oh, add. Yan. So, i-click mo lang tong add kasi may ginawa naman akong thumbnail. Ngayon, kung wala kang ginawa, ito yung, kung wala kang ginawang thumbnail, ito yung mapupunta doon na thumbnail, yan. Ngayon, pero kung may ginawa ka, hanapin mo dito. I-add natin. So, ayan, upload image. Okay. So, ito yung ginawa kong thumbnail. Naka-prepare na siya. Yan. So, click ko lang next. Yan. So, yan guys, nag-iba na, 'di ba? Yung, yung laman nung ano, nag-iba na siya. Nag-iba na to. Kanina iba itsura. So, yan. Then, pagkatapos nyan guys, i-click mo itong next na. Next na. Kasi tapos na eh. Okay na tayo. Next. Ayan. So, magpa-publish na to guys. So, ang gagawin ko, click ko lang itong publish. Yan. Publish. Yan. So, intay-intayin natin na mag-publish siya. So, it takes time. Kung depende sa internet nyo kung mabilis o mabagal. Pero kung mabilis, mabilis lang yan ma-publish. Ibig sabihin, ang publish, makikita mo na yan sa, sa iyong Facebook page. Yan. So, yan. Hintay-hintay natin. Nagpa-publishing na siya. Ayan guys, so nakikita mo, your video post is processing. After processing, your video post will be published. You can check the status on it in the recent post section of the home tab. So, i-click mo lang itong done pag naglabas yan. So, ang gagawin mo guys, pag nandyan na, nagpa-publish na siya, ibig sabihin, uh, processing pa lang. So, halimbawa, puntahan natin yung Facebook page natin. So, ito guys, puntahan natin yung ating Facebook page. I-check natin kung nandun na ba, nakapost na. So, ang gagawin mo para makita mo, puntahan mo itong, di ba may profile picture ka dito? Yan. Click mo yan. Yan. So, lalabas na yung um, Facebook page mo. Then, i-browse mo pababa. Ayun, nandun na. So, ito guys, nakikita nyo na ito na, nakita ko na, ito na, na-post na siya. Sabi, just now. So, yan. So, ngayon guys, nakikita nyo, walang title siya kahit nilagyan ko kanina, di ba? So, ang gagawin mo guys, para magka-title siya, mabilis mabasa rin. Kumbaga dito sa taas, magkakaroon siya ng information. I-click mo guys tong tatlong dot sa gilid. Yan. Click mo siya. Tapos, click mo tong edit post.
Edit post. Yan. Maglalagay tayong say something about this video. So, ang lalagay ko, kasi mas maganda yung meron ng nakalagay, meron ka ng thumbnail, meron ka pang information dito, 'di ba? Paano mag-add ng biller sa GCash. Yan, lalagay kong ganyan. Tapos, pwede ka rin magsulat dito ng mga iba pang information, halimbawa, easy way, hmm, para mahikayat natin yung manonood doon sa ating video. Mababasa niya na kung ano nga bang laman nito. Easy way to pay your bills per month. No need. Na, inulit ko lang naman itong information na nasa thumbnail ko. Kasi ano eh, nag, nag, umaandar na yung video mo eh, mawawala yan sa, hindi nila na makikita yung information na yan eh. Unlike na meron kang ilalagay dito sa taas, mas makikita nila. Ayan, paano mag-add ng biller sa GCash? Easy way to pay your to pay your bills. Ayan, to pay your bills per month. No need to type details of billers per payment. Okay, yan na. Tapos, pag na-input mo na guys yung information, click mo lang tong save. Yan, save. O yan, di ba? Mas maganda pag may laman yung taas. At least may mababasa sila. Ayan, kasi kanina oh, blanco yan eh. At least ito. Tsaka pansinin nyo guys, kahit hindi niya pa binubuksan kasi yung video, umaandar na oh. So, hindi niya na mababasa tong information na to. Ano ba yung laman nitong video? Kaya dapat mahalaga maglagay ka dito para mababasa agad ng audience mo ano yung laman ng video. Yan. So, ganun lang guys, kadaling mag-upload ng video sa ating Facebook page. Okay guys, thank you so much for watching. God bless. Bye-bye.